one thousand peso challenge tayo mga ka-eats. Kami ang EATSplorations, mahilig kami kumain at gumala. Let's go!
Hello mga ka-eats! Andito kami ngayon sa Taco Bell sa One Ayala. Titignan natin kung anong mararating ng one thousand pesos.
Natuwa kami at nagulat na meron ng Taco Bell sa Makati ulit. Kung hindi kami nagkakamali, matagal na wala ng Taco Bell dito sa may bandang south. Kaya ito na. Tapos one K challenge pa mga ka-eats. Kaya natuwang-tuwa talaga kami kahit medyo maliit yung branch nila. Okay naman kasi malinis at bagong-bago. Tapos mabilis din naman sila gumawa ng mga order. Ito yung unang in-order namin, yung Holiday Grande na mukhang limited time only lang. five ninety-nine lahat to. May nachos, merong quesadilla, meron din silang cinnamon twist at syempre yung kanilang signature na crunchy tacos. Tapos merong dalawang drinks na kasama. Tapos nag-order pa kami ng cheesy fiesta potato. Tapos yung kanilang taco rice bowl with drink. Unahin natin yung kanilang cheesy potato. Nako, click na click talaga to sa mga bata. Panalong panalo yung kanilang cheesy at very creamy na potatoes na talaga nga naman nakakatuwa. Medyo bitin lang siya. For ninety-nine pesos, medyo parang maliit yung serving size. Pero tuwang-tuwa si Sadie, si Sage at si Beanie. Talaga nga namang masarap siya. Siyempre, patatas, tapos yung cheese din. At yun, approved pa from Sadie. Si Beanie halos hindi na i-share sa amin to kasi tuwang-tuwa siya sa sarap nito. Himala, kumain siya ng parang may sour cream. Tapos ito naman, nilagay ko sa sauce. Perfect siya with hot sauce. Tapos ito yung taco rice bowl na ang saya kasi meron parang taco shell na pwede mong ganyanin at mas ma-enjoy pa yung different textures at flavors na nasa bowl na ito. Si Sadie at si Sage din tuwang-tuwa dito, lalo na nung na-discover nila na pwedeng kainin yung parang taco bowl na yan. Tapos ito naman, yan syempre, tinry ko rin. Ang sarap, lalo na kasama yung hot sauce nila. Mas masarap yan kapag may hot sauce. Tapos si Beanie sumubok din. Medyo nagustuhan din niya yung rice nito. Tapos syempre yan, oh, nag-explore-explore si Sage. Tuwang-tuwa siya sa shell na ito. Winner na winner yan mga ka-eats. Next naman, tikman natin yung kanilang Nacho Grande. Ang sarap. Punong-puno ng toppings. At meron din silang syempre yung meat, yung sauces, tapos yung cheese. Winner yan mga ka-eats. Tapos ang maganda dito syempre, since doon namin kinain, yung nachos hindi nagsag. Kaya malutong na malutong pa rin. Ito naman yung crispy tacos nila. Abang galing ni Beanie oh. Tuwang-tuwa siya dyan. Halos naubos niya yung isa. Tapos ito yung toppings. Parang okay na rin naman yung amount ng mga toppings na nilagay nila. Tapos syempre si Bianca rin titikim. Very crunchy talaga yung shell. Tapos maganda yung balance ng flavors. Marami yung lettuce at cheese. Syempre mas masarap with the hot sauce. Ito naman yung kanilang cheesy quesadilla na talaga nga namang cheesy cheesy.
Bawasan lang natin yung pagka-cheesy niya with the hot sauce para konting umay lang or bawas umay. Masarap siya mga ka-eats. Tagal na rin namin hindi nakapag-Taco Bell kasi medyo malayo yung mga branches sila sa may Cubao, sa may Gateway. Kaya tuwang-tuwa kami na meron na finally sa may Makati. Ito naman, una kala ko chicharon. Cinnamon twist pala. Medyo manamis-namis, malutong, very light and airy, at syempre, tuwang-tuwa ang mga bata. Kasi nga naman, anything crunchy, nako syempre, siguradong guaranteed, sigurado na guaranteed pa na talaga nga naman magkiklik sa mga kids. Nako, tuwang-tuwa kami dito sa one K challenge na ito kasi medyo marami na kaming na-achieve sa one thousand at talaga nga naman good for sharing siya mga ka-eats. Kaya kung kayo ay naghahanap ng pagwa one K challenge with your family and friends, subukan ninyo. Ito yung total namin, nine hundred eighteen lang. Baka may pwede pa kayong idagdag dyan. Until next time mga ka-eats, bye-bye!